Huwag kang mamigay ng pera. Huwag mo bawasan. Ah, ay, ay! Oh. Namimigay ng pera, oh.
Di, palaman yan.
20,000 real. So, ganyan-ganyan lang yan.
Di ba yung pala, kumuha ko ng
Yung mga tauhan ko na yan. Ganyan. Kahit ganyan lang yan, namimigay ng 20,000 real yan, no?
Parang baliktad ka ako. Tapos ay ano?
Ah.
Dapat baliktad ikaw tapos yung gaganon ng pera. Hindi, paano mo sasabihin mayaman ka? Ikaw yung binibigyan ng pera.
Light camera, action. Ito, mamimigay ako ng pera.
Yeah. Ayan.
Itong pera na ito, halaga nito sa Pilipinas, 20 mil. So, pag namimigay ako ng pera para sa mga pagkain, alam mo naman, araw-araw ako namimigay ng libre. Ito, 20 mil sa Pilipinas.
Bigyan mo na, bigyan mo.
Ikaw na humawak. Yan.
Thank you, thank you, boss.
Akin na yung pera. <laughs> Pakalimutan.
Billionaire na yan. Billionaire.
Eh, ano pala, vlogger pala. Ito, millionaire na eh. Mahinang klase. <laughs>
Pinagkatawa ang sarili niya. <laughs> Ay, sorry. Galing kumuha ng ano.
Hindi ko pinagtatawanan Kuya Ron yung sarili ko.
Hindi ko naman kasi yung Meron din siyang nag-ano nun.
Yan, Kuya Ron,
Bibigyan niya rin.
wala pang napatunayan yan.
Ah, okay. Wala pa nga napatunayan. Wawa naman siya.
Vlog pa lang yan. Ba't naman ako maging kawawa?
Kumikita na rin.
May ad ba siya?
Meron. Kanina tingin ko sa YouTube.
Ngayon, wala nang ad. Huwag mong i-skip yung ad niya para kumita siya. Saka i-share mo rin yung video niya. Like and share, comment. Para makatulong ka sa kanya.